Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada. In the heart of changing lives. This is 105.1 Brigada News FM. Brigada News FM. Manila, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time, the new Filipino time, alas 12 na ng tanghali.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Brigada News Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, mag-asawang Curlee at Sarah Discaya nakipag-usap na sa DOJ hinggil sa rekomendasyong isailalim sila sa Witness Protection Program.
Anim na kawani ng DPWH Bulacan 1st District sinuspende ng Ombudsman.
Samantala, Blue Ribbon Committee Chairperson Pro Tempore Ping Lacson nilinaw na hindi pa safe sina Senators Jinggoy at Joel Villanueva.
Lalaking nagbanta online na pasasabugin ng headquarters ng PNP-ACG, Arestado sa Batangas.
Ika-6 na linggong sunod na oil price hike, namumuro na naman sa Martes.
At Bagyong Nando bumilis pa at inaasahang lalakas pa habang nasa karagatan bago maging super typhoon sa Lunes.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Magandang tanghali Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao at sa buong mundo. Mula rito sa Brigada News FM Manila, ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Araw ng Biyernes mga kabrigada, September 19, 2025. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Sa detalye ng ating mga balita mga kabrigada, nagtungo sa Department of Justice ngayong araw ang mag-asawang Curlee at Sarah Discaya para makipagpulong kay Justice Secretary Jesus Crispin Remulla. Ito ay para talakayin ang rekomendasyong isailalim ang mag-asawa sa State Witness Protection Program or WPP. Magkahiwalay na dumating ang Discaya couple. Naunang dumating sa DOJ si Curlee bago si Sarah. Mga kabrigada, matandaang humiling ang mag-asawa na maging state witness kaugnay pa rin sa maanomalyang flood control projects. Unang sinabi ni Remulla na hindi pa niya masasabi na ngayon kung fit nga ba't maipasok sa protection program ang mag-asawa, pero magpapatuloy daw ang kanilang evaluation.
Bagong bago. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, ay pinag-utos naman ng Office of the Ombudsman ang pagpapataw ng preventive suspension sa 16 na tauhan mula sa Department of Public Works and Highways, Bulacan First District Engineering Office. Ito ay kaugnay ng patuloy na investigasyon sa umano'y anomalya sa flood control projects sa mga bayan ng Plaridel, Pandi at Bocaue na merong pondong 389.6 million pesos. Layunin ng preventive suspension na maiwasan ang anumang impluwensya sa investigasyon at mapanatili ang integridad ng mga dokumento habang isinasagawa ang proseso ng pananagutan. Tugon ito sa isinampang kasong kriminal ni DPWH Secretary Vince Dizon noong September 15 kasabay ng pagsusumite ng karagdagang fraud audit report mula kay Commission on Audit Chairperson Gamaliel Cordoba. Nagsimula ang suspension kahapon, September 18, ayon yan kay Acting Ombudsman Dante Vargas.
Umahataw.
Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, Senators Jinggoy at Joel hindi pa rin daw safe sa issue ng budget insertion ayon yan kay Senate President Pro Tempore Senator Panfilo Lacson. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Iginiit ni Senate President Pro Tempore at Senate Blue Ribbon Committee Chairperson Senator Ping Lacson na bagamat nagkaharap na kahapon sina Senator Joel Villanueva, Senator Jinggoy Estrada at maging si dating Assistant District Engineer Bryce Hernandez, ay hindi nga raw ibig sabihin ito na lusot na sila pagdating sa usapin ng budget insertion. Sa naging flood control hearing kasi ay binanggit ni Hernandez na ang hinihinalang 600 million pesos na flood control projects ni Villanueva ay nanggaling umano sa unprogrammed funds ng 2023 General Appropriations Act. Sa dokumentong nanggaling kay Senate Committee on Finance Chairperson Senator Win Gatchalian, lumalabas nga na mayroong 7 o 8 items sa 2023 GAA ang nagkakahalaga ng tig 75 million pesos na kung pagsasamahin ay aabot nga talaga sa 600 million pesos. Samantala, nasilip naman din ang opisina ni Lacson sa regular budget ng 2025 GAA ang tinutukoy ni Hernandez na 355 million pesos na infrastructure project umano ni Estrada sa Bulacan. Nilinaw naman ni Lacson na pinayagan niya ang dalawang senador na harapin ang nag-aakusa sa kanila bilang pagkilala sa kanilang basic right. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, si Pangulong Marcos tiwalang kayang ayusin ni DPWH Secretary Dizon ang problema ng ahensya. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Kumpiyansa si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na kayang tugunan ni Department of Public Works and Highways Secretary Vince Dizon ang mga kinakaharap na kontrobersiya at suliranin ng ahensya. Sa isang event sa Pampanga, sinabi ng Pangulo na sa pagkakakilala niya sa kakayahan ng kalihim, tiwala siyang magagampanan ni Dizon ang mabigat na tungkulin sa DPWH. Una nang sinabi ng Pangulo na pinili niya si Dizon na maging DPWH Secretary dahil sa ipinakita nitong mahusay na trabaho noong nasa Department of Transportation pa ito. Hinimok din ng punong ehekutibo ang publiko na suportahan si Dizon, lalo na't marami pa anyang kailangang ayusin at pagtuunan ng pansin sa ahensya. Nabatid na puspusan ang ginagawang inspeksyon at pag-iikot ng kalihim sa iba't ibang flood control project sa bansa. Habang kahapon lang, nagsumite rin ang DPWH katuwang ang Commission on Audit ng ikalawang batch ng ebidensya sa Ombudsman kaugnay ng mga ghost at substandard flood control projects sa Bulacan.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ang ICI naman mga kabrigada, ininspeksyon ng mga flood control projects sa Quezon City. Brigada Katrina Honson, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Pinangunahan ng Independent Commission for Infrastructure at ni Quezon City Mayor Joel Belmonte ang inspeksyon sa ilan sa mga maanomalyang flood control projects ng Department of Public Works and Highways sa lungsod. Kabilang sa mga tiningnan ay ang mga flood mitigation structures sa Culiat Creek, Mariblo Pumping Station, drainage system sa Barangay Tatalon at flood mitigation projects sa kahabaan ng San Juan River. Tinataya kasing umabot na sa 331 ang nasuring flood control projects na may kabuang pondo na 17 bilyon. Kaya naman handa ang lokal na pamahalaan na makipagtulungan sa ICI upang matiyak ang masusing investigasyon at mapanagot ang mga posibleng sangkot sa nasabing proyekto. In the heart of changing lives, ako si Brigada Katrina Honson ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Minority lawmakers planong humingi ng medical certificate ni Congressman Elizaldy Co. Brigada Haji Camino, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Hinimok ni Mamamayang Liberal Party List Representative Leila de Lima ang liderato ng Kamara na magpadala na ng official communication kay Ako Bicol Party List Representative Elizaldy Co upang malaman ang kinaroroonan nito. Ayon kay De Lima, dapat na malaman kung nasaan na si Co at pauwiin na siya ng Pilipinas. Plano umano ng minorya na humingi ng medical certificate mula kay Co. Nakatanggap kasi anya sila ng impormasyon na wala na raw sa Estados Unidos ang kongresista na una nang sinabing para sa medical treatment. Nais ni De Lima na matukoy kung temporary o naka-official leave si Co, lalo't habang humahaba ang panahon na hindi siya nakikita, lumalaki na ang pagdududa. Bagamat binanggit nito ang kaso ni dating Negros Oriental Representative Arnolfo Teves Jr. na na-expel dahil sa absences niya sa Kongreso, ipinunto ng minority lawmaker na hindi naman agad masasabi na fugitive o nagtatago sa hustisya si Co dahil wala na pa naman siyang criminal charges. Gayunman, hindi umano masisisi ang taong bayan na magalit dahil si Co ang nakikitang isa sa mga susi sa usapin ng insertion sa budget at flood control anomalies. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Rapido. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Sa ibang panig pa rin ng ating mga balita mga kabrigada, si General Nartatez ipinag-utos ho sa CIDG ang pagbuo ng Special Investigating Team para matukoy at makasuhan ang mga sangkot sa pamamaslang sa isang abogado sa Palawan. Brigada Kat Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Ipinag-utos na ni Acting Chief PNP Lieutenant General Jose Melencio Nartatez Jr. sa Criminal Investigation and Detection Group ang pagbuo ng Special Investigating Team para matukoy ang mga suspect sa pamamaslang sa isang abogado sa Palawan. Ayon kay Nartatez, kasama sa kanyang utos ang pag-aresto at pagsasampa ng kaso laban sa sangkot sa lalong madaling panahon. Lahat ng posibleng motibo ay tinitingnan na ng PNP upang mapanagot kung sino man ang nasa likod ng krimen. Una nang iniulat ng pulisya na pinaslang si Attorney Joshua Bina sa harap ng kanyang tahanan sa Puerto Princesa City. Base sa inisyal na investigasyon, kararating lamang ni Abrina sa kanyang buhay mula sa isang prayer meeting kasama ang kanyang pamilya ng paputukan ng hindi pa nakikilalang gunman noong gabi ng September 17. Kaagad dinala sa ospital ang biktima na idineklarang dead on arrival. Kasabay nito, nanawagan si Nartatez sa publiko na kaagad ipagbigay alam sa mga otoridad kung mayroon silang impormasyon na makakatulong sa pagresolba ng kaso. Live in the heart of changing lives at Austria 5.1.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, higit 90 Chinese na sangkot sa iba't ibang krimen sa bansa ipinadeport pabalik ng China. Brigada Jigo Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Ipinadeport ng pamahalaan ang 91 Chinese nationals na sangkot sa iba't ibang ilegal na aktibidad sa bansa, kabilang na ang online fraud, POGO operations at ilegal na pagmimina. Sakay ng flight PR336 mula NAIA Terminal 1, umalis patungong Shanghai, China ang mga deportees bandang alas 10:40 ng umaga. Ayon sa Presidential Anti-Organized Crime Commission, naaresto mga ito sa magkakahiwalay na operasyon sa Pasay, Parañaque, Laguna, Cebu, Pampanga at Tarlac. Samantala, 12 na ipadideport din sana ngayong araw ang ibinalik muli sa custodial facility matapos hindi mabigyan ng implementation order ng Bureau of Immigration. Kaya ang PAOCC nakikipag-ugnay na sa BI para sa issuance ng deportation order. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, arestado naman ng mga operatiba ng Cyber Response Unit ng PNP Anti-Cybercrime Group ang isang lalaki na nagbantang online na pasabugin ang kanilang tanggapan sa Campo Crame. Ayon pa kay ACG Acting Director Brigadier General Bernard Young, nahuli ang suspect na si alias Harvey sa Batangas City noong September 10 matapos maglabas ng arrest warrant ang Regional Trial Court ng Batangas. Inihain ng reklamo laban sa suspect ng sa social media handler ng opisyal na Facebook page ng ACG matapos itong makatanggap ng sunod-sunod na pagbabanta at pagmumura mula sa kanya sa pamamagitan ng comments at messenger.
Batay pa sa investigasyon, tatlong dummy accounts ang ginamit ng sospek. Gayunpaman, natunto ng pinagsanib na puwersa ng Cyber Patrolling and Intelligence Unit at Cyber Response Unit ang kanyang tunay na account at personal information. Aminagada na ginawa niya ang pagbabanta upang makuha lamang ang atensyon at inaming mali ang kanyang ginawa. Naharap ito sa 3 counts ng kasong grave threats sa ilalim naman ng Revised Penal Code at Relation to Cybercrime Prevention Act of 2012.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, ang LTO, sinuspindi na ang driver's license ng DPWH official na napaulat na nang abuso umano sa isang security guard. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Inanunsyo ng Land Transportation Office o LTO na sinuspindi na nito ang lisensya ng isang opisyal ng Department of Public Works and Highways o DPWH na tila nagpakita umano ng abusive behavior sa isang security guard ng isang subdivision. Sa isang pahayag, sinabi ni LTO Chief Assistant Secretary Attorney Vigor Mendoza na nakasailalim ang naturang tauhan ng DPWH sa 90-day preventive suspension o hanggang sa kung kailan matapos ang investigasyon. Dagdag pa nito, may inilabas ng show cause order laban sa naturang opisyal. Ayon kay Mendoza, ipinag-utos na rin na agad nitong isurrender ang kanyang lisensya bago o sa mismong araw ng nakatakdang hearing sa September 23. Mababatid na kamakailan ay napabalita ang insidente kung saan pinagmumura umano ang isang security guard ng isang tauhan ng DPWH matapos nitong pagbawalan ng opisyal na makapasok sa subdivision noong nakaraang buwan. Kalaunan ay umalis ang tauhan ng ahensya pero pagbalik nito ay pinaaresto umano niya ang sekyu sa mga pulis. In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng 15.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Brigada Weather Update. Weather Update.
Kabrigada, bahagya pang lumakas ang bagyong Nando habang kumikilos sa bahagi ng West Philippine Sea. Ayon pa sa PAGASA, huling namataan ang sentro nito sa layong 1,005 kilometro silangan ng Central Luzon. Taglay nito mga kabrigada ang lakas ng hangin na aabot sa 75 kilometro bawat oras at bugsong papalo ng hanggang 90 kilometro kada oras. Sa ngayon, wala pang nakataas na tropical cyclone wind signal pero posible pong itaas sa ilang lugar sa Northern Luzon bukas ng umaga. Hindi rin isinasantabi ng PAGASA na isasailalim ang ilang mga lugar sa hanggang wind signal number 5. Inaasahang lalakas pa ito habang nasa karagatan, maging typhoon bukas at super typhoon naman sa araw ng Lunes. Sa Lunes ng hapon or Martes ng umaga ay posible ito maglandfall sa Babuyan Island.
Inaasahan namang lalabas ng Philippine Area of Responsibility ang bagyo sa araw ng Martes, tanghali yan o dili kaya hapon.
Brigada Weather Update. Weather Update.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, inyo hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang ang Maxan Capsule at ang Mom's Love ES1 Capsule.
In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Maraming salamat sa inyong pakikinig mula rito sa Brigada News FM Manila at sa ating Brigada Christmas Countdown, mga kabrigada, 97 days na lamang po, Pasko na. The Music and News Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drug Max Dietary Supplement Capsule. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of